Anumang panahon, anumang hamon ng ating buhay na dapat natin itong pagtagumpayan, kahit anumang pagsubok sa buhay na ating kinahaharap. Dahil dapat tayo magpakatatag sa ating pang-araw-araw na hamon na ating pinagdaraanan dito sa ating buhay. Yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa aking My Journal in Motion sa Love, Life, Me, Myself and I dito sa Alex Xander YouTube channel. Sa bawat araw, sa bawat paggising natin sa mundong ibabaw, araw-araw mayroon tayong mga hamon sa buhay na pagdaraanan. Dapat ito ay ating isinasangguni sa ating poong may kapal sa ating pang-araw-araw na pagdaan dito sa ating buhay. Kasi siya ang lumikha sa atin. Siya rin ang gagabay at magpo-provide sa atin sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan at araw-araw nating paglalakbay dito sa ating kinaharap sa ating buhay. Kaya kung ano man ang panahon na ating kinaharap, yun ang ating pagtuunan. Kung ating dadamhin ang init ng araw sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, ito'y ating damhin ng may kabuluhan at may kahulugan dahil hindi natin alam kung ano ang hatid ng bukas para sa atin. Kaya kung ano man ang hamon, ating pagkatatagan ng ating mga sarili. Dahil sa bawat hamon, meron tayong natututunan. Meron tayong mahalagang misyon o yung tinatawag nga nating sa paglalakbay na ito, meron tayong natututunan sa bawat araw at bawat hakbang ng ating buhay sa mundong ibabaw. Kaya kung ano man ang hamon ng buhay, meron man tayong suliranin na kinaharap dahil ito ay parte na ng ating buhay sa ating kasalukuyang pinagdaraanan sa ating pang-araw-araw. Kaya kung ano man ang ating natutunan sa ating mga pagsubok na tayo'y nagpakatatag, yan ay dahil tayo ay ginagabayan ng poong may kapal sa bawat araw ng ating buhay dito sa ating mundong ating ginagalawan. Kaya kung anuman panahon, anuman ang dulot sa atin ng mga trahedya o ng mga pagsubok, bagyo man ito, mahalaga Nakatuon tayo sa pananalangin at paghingi ng gabay para mamulat tayo sa presensya ng ating Panginoon sa kanyang mga adhikain sa atin. Bawat isa sa atin ay meron siyang gustong ipahatid para malaman natin ang tunay na kahulugan ng ating buhay. Dahil sa pang-araw-araw natin, tayo ay hahingi ng gabay sa ating Panginoon para malaman nga natin ang tunay na kahulugan nito. Dahil sa bawat araw-araw na ating pamumuhay, ito ay biyayang kanyang pinagkaloob sa bawat isa sa atin. Dahil ang buhay ay mahalaga, isa itong biyaya na nagmumula sa ating Poong Maykapal. Kaya pahalagahan ang bawat araw na pagdaraanan natin dito ay maging maganda ang ating paglalakbay. Hindi naman niya pinramis na madali ang buhay, kundi parati nating pipiliin ang kabutihan para sa ating ikabubuti sa bawat paglalakbay natin sa parang araw-araw natin dito sa mundong ibabaw. O ayan, wala na naman akong yaman na maibibigay sa inyo, pero meron akong munting kaalaman na na-share sa inyo para kahit papaano naman ang buhay natin ay gumaang-gaang dito sa mundong ibabaw. O please like and share my video and please subscribe to my YouTube channel. And thank you for watching and God bless!